Chinese by blood, Filipino by heart.
You could have opted uh, to go uh, to to go back to China o kaya eh mag-Chinese kayo. Bakit po pinili niyo maging Pilipino?
Dito na ako nag-education, dito na ako grade school, high school hanggang college, di ba?
Opo.
So, dito ko na nabinuhos yung aking uh, knowledgeable community base.
At hindi man madali ang pinagdaanan, ang natural na galing at talino kanyang kinapitan.
Eh, hindi kayo marunong mag-English, hindi kayo marunong mag-Tagalog, hindi kayo, kayo marunong magkapampangan. Paano kayo nakasurvive sa eskwela nun?
Actually, nung papasok, nung bata, madali naman eh.
Uh,
Kasi community doon, makakabiro mo na yung mga trabaho doon.
oo. Opo.
In fact, nung natuto ako, mas magaling ako magkapampangan kaysa magtagalog.
Panoorin ang kwento ng utak at puso ni Tech Tycoon Dennis Anthony Uy, ang founder at C E O ng Converge I C T Solutions, ang nangungunang fiber internet service provider ng Pilipinas. Ngayong Miyerkules, July thirty-one, dito sa Tune In Kay Tunying Live Digital Broadcast.
Actually, hindi naman ako dito pinanganak.
Opo.
I was born in China, pero hindi ako tumira sa farm. <laughs> Tumira ako sa grocery, ha? <laughs>